Nagkatampuhan nga po kami kagabi eh.
Oh, ba't nagtampo?
Eh kasi po, hindi ho sumasabay sa pagkain umaga.
Anong nangyari?
Kahit yung umaga lang ho sana o gabi.
Ayun po, stop po muna natin. So just a heads up lamang po, in this video is pag-uusapan po natin itong naging vlog nila TechRam at Luis. Kung saan nga po is kausap nila si Tita Evangeline from USA. And yun nga po, nabanggit ni TechRam na kinagabihan daw po or the night before that day, English. Basta nagkatampuhan daw po silang dalawa ni Luis dahil nga po, yun nga po, hindi daw sumasabay si Luis sa breakfast, sa dinner. Kumbaga, hindi sila nagkakasabay sa pagkain, which is para sa kay TechRam is alam natin na sobrang magiging masaya siya kung sakali man na kasabay or makakasabay nga po niya always sa pagkain si Luis. So ang kwento po dito is I believe laging late na ang umuwi si Luis kapag gabi. So kaya hindi sila nagkakasabay sa dinner. And sa morning naman siguro is baka syempre maagang umalis si TechRam or something like that. Maagang pumupunta ng school si Luis kaya hindi sila nagkakasabay. So at least yung dinner man lang sana is magkakasabay sila. Kaso nga lang po hindi sila nagkakasabay kaya nga po nagkatampuhan or nagtampo si TechRam kay Luis. So ito po ay pagpatuloy po natin ang panonood.
Di ko na ho alam yung mukha niya, ano yung nararagdag sa bigote niya o ano. Hindi ko na ho siya natititigan.
Kaya nga, ayun, tama yun. Yeah, alam mo, kita mo, Luis, ganyan talaga ang mga magulang.
Mm.
Kailangan everyday, kahit busy sila, ikaw busy ka sa pag-aaral, yung mga magulang mo busy din sa buhay-buhay nila, para sa inyo din yan, mga anak. Kaya kailangan naman, kahit minuto lang, na nandyan kayo, harap-harapan, maitanong ka ng tatay mo, nanay mo, kumusta ka anak?
Mm.
Anong ginawa mo sa buong araw?
Mm.
Sino ba yung mga bagong naging kaibigan mo? Kumusta yung school mo? Ano ba? Meron ka bang problema? Yung ganun ba?
Mm.
Ganun ang ginagawa ko sa mga anak ko. Oo. At saka hindi lang naman ako ang gumagawa. You know?
Yeah.
Kaya sana naman, Luis, na ibigay mo yung time kahit hindi lang, I know na si tatay mo hindi palaging nandyan, lalo na pag may mission yan. Siguro mga ilang araw hindi mo makikita si tatay mo.
And stop po muna natin dyan kasi since nabanggit nga po ni Tita Evangeline na hindi always na andyan nga po si TechRam na nakikita ni Luis, na kasama ni Luis, at baka mga ilang araw daw po niya itong hindi makikita. So right now nga po, sa ngayong araw na ito is Thursday, November 13, is kakalapag or kakarating nga lang po nila TechRam ng buong TechRam team sa Cebu para mag-mission nga po doon, magpaabot ng tulong. So nabanggit nga po nila TechRam sa live nila kagabi, I believe mga 1 month or sobra 1 month din po sila doon. So medyo matagal-tagal rin po hindi makakasama or makikita ni Luis si Tatay Ram niya. So sana man lang, yun po yung pakiusap ni Tita Evangeline na sana man lang kahit nabigyan ni Luis sana ng kaunting minuto, kaunting oras ang kanyang Tatay Ram, ang kanyang pamilya, kahit makasabay man lang sa pagkain, ay magiging masaya na nga po sana si Tatay Ram. Pero ngayon talagang hindi sila magkakasabay sa pagkain. Pansamantala dahil nga po andun sa Cebu sila TechRam para sa mission nga po.
Dahil nasa mission niya. Kaya yung nandyan siya ngayon sa iyo, nakikita mo siya, ano yan eh, yung mahalaga, ano ba sa, ano doon, yung bang precious ba? Hindi sininang yun ha, yung precious time ba?
Oo. Mm.
Yung gano'n, yeah, precious. Hindi sininang ha, precious lang. <laughs> Hindi naman kita mapilit na magawa mo yun, pero bilang baga sa ano na tita Evangeline mo, but ikaw sa puso ko, parang anak kita.
Mm.
You know, ang ano ko sa iyo, parang anak. Yun. So, sundin mo naman sana yung ano ko sa iyo na habang nandyan si tatay ngayon ng araw na ito, bigyan mo si tatay ng time na magsalo-salo kayo sa dinner. Or breakfast, pero pag may school ka, of course, pag may school ka, iba ang hindi kayo magkasabay.
Mm.
Pero sa dinner, impossible yan na hindi kayo pwedeng magsabay.
Mm.
You know? Kasi kasiyahan niya ng tatay mo. Ha? Biruin mo, Luis, ikaw ngayon ang panganay.
Oo.
Ha?
Mm.
Ikaw ang panganay, dapat ikaw yung magiging ehemplo. Tama ba ako, ehemplo? Yung bang susundin ka ng mga kapatid mong maliit.
Mm.
Yung mga maliit mga yung parang
Naging maganda.
Kumbaga siya po yung, ibig sabihin ni Tita Evangeline, siya kumbaga yung magiging role model sa kanyang mga nakakabatang kapatid, kila Kuya Jace, kay Ate Jillian, tsaka kay Baby Ben Ben, at maging sa ibang mga kabataan, siya yung kumbaga maging role model para sundin nga po nila. Kasi nga po, kung ano po yung nakikita ng mas nakakabata sa kanya, is yun po yung kumbaga susundin nila or gagayahin nila kapag lumaki na nga po sila, I mean. Kaya yun po yung gustong ipabot ni Tita Evangeline na kumbaga bigyan ng oras si Tatay Ram ang pamilya, makasama man lang sa pagkain, sa dinner, kasi kumbaga kasiyahan yun ng mga magulang na andyan nga po ang anak kasama sa pagkain or magsalo-salo yung buong pamilya sa hapagkainan.
idol ka nila.
Good example po, good example.
Magiging idol ka. Mm-mm.
Tama.
Yung makikita ka na, uy si kuya, ba't wala dito?
Good example.
Ah, pwede rin pala na pag lumaki ako, kasing laki ako ni kuya, pwede palang hindi ako sasabay ng dinner.
Mm.
Kasi pwede palang ako na kahit gabi na, Eh, pwede pala akong hindi mo na uuwi ng maaga kasi nakikita nila sa'yo. Ganon lang yun, Luis. Pag ang mga magulang magmahal sa isang anak, maswerte kayo. Kasi hindi lahat mga magulang kaya nilang mahalin ang mga anak nila.
Tama.
Kasi ang ginagawa nga nila, mag-anak sila tapos ipamigay. Mag-anak sila tapos pabayaan na lang. Mag-ano dyan, you know? So maswerte ka, Luis, dahil marami kang mga taong nagmamahal.
Mm.
Ang nandyan si tatay mo, Jack, si nanay mo, Jack, si Tatay Ramil mo, you know? Si Tito Jun mo, sila lahat dyan. Ha, Luis?
Yes.
Kaya pag meron kang maririnig na pinapagalitan ka, pinagsabihan ka, palagi mong isipin na hindi sila galit sa'yo, kundi mahal ka nila. Kaya napansin nila kung ano ang mali mo at saka ayaw nila na mapapahama. Okay, Luis?
Mm.
Tama.
Napakaganda po.
Okay.
Napakaganda po ng pangaral niya, Tita. Maraming salamat po sa pagmamahal.
Ayan, talagang napakaganda po ng pangaral ni Tita Evangeline para kay Luis. Lahat po ng mga sinabi niya is tamang-tama nga po talaga. At kumbaga si Tita Evangeline po kasi is mas may experience talaga pagdating sa mga ganyan kasi nga po mas nakakatanda naman siya. Tsaka may mga anak din po siya at alam ko na isang napaka-responsableng nanay or ina ni Tita Evangeline. Gaya nga po na naging kwento niya sa vlog na ito, talagang kumbaga disciplinary na ano na tawag dyan, na ina na talagang sinusunod ng kanyang mga anak. So gusto niya siguro na kung ano yung nagawa or na-apply niya sa pagdidisiplina sa mga anak niya, gusto niya na ganoon din po ang gawin kay Luis. Sa pamamagitan ng pagpapayo, of course. At sana makinig si Luis sa mga ipinapayo sa kanya, especially ni Tita Evangeline kasi para naman ito sa ikakabuti niya. And para kay Luis naman, although naintindihan ko din naman siya kasi nga po yung edad nga po niya is nasa parang rebellious phase pa. And since introvert din po siya na tao, so kumbaga mas ano siya eh, kumbaga mas gustuhin siguro niya na mapag-isa or something na hindi sumasabay sa pagkain, sa pagkainan ng pamilya kasi siguro nahihiya siya kasi nga po introvert siya. Pero yun nga, dapat i-adapt na nga po niya yung ano, kumbaga ilagay niya palagi sa isipan niya na part siya ng family at mahal siya ng kanyang pamilya kaya nga po napagsasabihan siya. And ang maganda rin dito kay Luis is ano, even though late siyang umuwi, alam po natin kung saan siya galing or kung sino-sino mga kasama niya. Alam natin na yung mga kasama nga po niya is yung mga ka-churchmate lang po niya sa simbahan ng mga, kumbaga matatawag din natin ng mga good influence din po sa kanya. Pero yun nga po, ang ano lang doon is sana is mas agahan lang niya ang pag-uwi. Na sa ganun is hindi masyadong mag-alala yung mga magulang niya sa kanya, yung pamilya niya sa kanya, at makakasabay pa niya sa pagkain ang kanyang mga magulang, ang kanyang buong pamilya. So yun po, I think hanggang dito na lamang po. God bless po sa ating lahat at bye for now po.